Ayan mga kahimala, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking gamit na pampatanggal ng mga paglalagas ng buhok, pantanggal ng mga balakubak. Ayan, kasi dito sa Saudi Arabia, karamihan dito naglalagas ang kanilang mga buhok. No, gaya ng amo ko, grabe kung maglagas ang kanyang buhok, kaya madalang silang magsuklay talaga. So ayan, gumawa tayo ng isang remedy para sa ating buhok, no? Meron tayo diyang olive oil, mismar, at saka yung ating 1 bag ng green tea. So minix lang natin silang tatlo. Then kung gusto nyo pong pakuluan, pwede nyo gawin yun. Then palamigin after the day. Saka nyo po i-apply sa inyong mga ulo. Ayan, ipahid lang po yung langis natin ginawa sa ating mga anit. Ito po ay makakatulong para makaiwas sa paglalagas ng buhok. Kumapal ang inyong mga buhok at lalong-lalo na sa may mga balakubak. Ayan, maganda po itong gamitin para iwas balakubak, iwas lagas ng buhok. So mabisa po talaga ito, gawa na ito ay meron ding tinatawag na mismar. So napakaganda po nito. And then, lalo dito kasi yung mga kadama dito binabalot ang kanilang mga ulo. So mas marami dito yung nakabalot ang ulo, binabalot ang buhok. Kaya pag tinatanggal nila, syempre masyadong kulob, no? Maghapon nakabalot ang kanilang ulo. Tapos naliligo ng mainit or malamig na tubig. Dahil minsan pag tag-init dito, sobrang init din po yung tubig na lumalabas sa mga gripo. Kaya isa rin po yun sa dahilan kung bakit naglalagas yung ating buhok or nagkakaroon tayo ng mga balabalakubak. So ganyan lang po ang gawin ninyo, malaking tulong to sa mga naglalagas ang buhok para kumapal din po ang inyong mga buhok at maiwasan natin ang pagkakaroon ng balakubak. So lagay lang po natin siya sa anit and then syempre lagyan din natin yung mga dulo-dulo ng ating buhok. So ayan, meron tayong konti lang na paglalagas, hindi naman ganun kagrabe. Hindi gaya ng amo ko guys. Ang amo ko pag nagsuklay, sobrang nakakatakot po talaga ang paglalagas ng kanyang buhok. Kaya minsan ginagawan ko siya niyan at ina-applyan ko rin siya ng ganito. Ayan, mismar, olive oil, at saka green tea lang po yung ating pinaghalo dyan.
So ayan na mga kahimala, no, yung ating buhok. So binabad ko muna siya, mga 30 minutes bago tayo maligo. Yan yung nilagyan natin ng langis. Olive oil. And olive oil to with 1 bag ng green tea at saka mismar. So mga 7 pirasong mismar, mas mainam yung powder. O durugin nyo na lang yung mismar bago nyo siya i-mix dyan sa ating olive oil. Mas mainam din kung hindi naman kayo busy. Pakuluan nyo lang po yung mantika or mantika, olive oil, no? At saka yung green tea and mismar. Then after nyan, one day before kayong mag-apply sa inyong mga hair para mas Ano na po yung pinakakatas niya, no? Nakababad na kasi. Ayan, apply nyo lang po sa inyong mga buhok. Maganda po siya sa mga naglalagas na manipis yung buhok, naglalagas, at saka pampakapal po rin siya. And syempre, pampa-shining ng ating hair. Ayan, thank you for watching and don't forget to follow Himala Vlogs.